Diwata, inulan ng maraming reaksyon galing sa mga netizen dahil sa ginawa nito sa isang tagahanga niya. Sadya nga bang nagbago na ang ugali nito? O baka naman nagpapansin lang ito para lalong bumango ang pangalan nito? Kung matatandaan kasi natin na itong si Diwata ay nagsimula din sa pagiging vlogger at kalaunan ay nagpasya siya na magnegosyo ng pares. At ito nga ang Diwata Pares Overload. Dahil nga sa sarap nito ay swak pa ito sa bulsa ng masa, kaya hindi maiwasan na dayuhin ito ng maraming tao at maging mga sikat na mga vlogger at mga artista. Kamakailan nga lang, kung makikita natin sa mga latest video ni Diwata, ay marami nga ang nag-abot ng tulong dito kay Diwata. Una na nga rito, itong si Rosmar. Binigyan niya siya ng house and lot at limpak-limpak na salapi. Maging iba pang mga sikat na vlogger ay nagbigay rin rito ng tulong kay Diwata. Kaya masasabi nga natin rito ay talagang malaki ang pinagbago nitong si Diwata at isa na siya ngayon na sikat dito sa social media. Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Diwata sa isang tagahanga niya na inulan ito ng maraming reaksyon galing sa mga netizen? Kung makikita nga natin sa video ay meron isang lalaki na nagpapabati dahil kaarawan daw umano niya. Ngunit sa hindi inaasahan ng lalaki ay agad naman siyang sinagot ni Diwata. Ani Diwata? Lilipas din yan kuya. Makikita nga natin sa mukha ng lalaki ang pagkadismaya nito at ang pagkalungkot, kaya hindi maiwasan na magkomento ang mga netizen. Sabi pa nga rito ng isang netizen, lilipas din ang kasikatan mo Diwatang maitim. Anyway, belated happy birthday kuya, sabi rin ng isa. Hayaan mo na lang kuya, balang araw, darating din yung di na rin siya mapapansin ng mga tao sa mga pinapakita niya na di magandang ugali. Happy birthday po, masasabi nga ba natin rito na talagang nagbago na ang ugali nitong si Diwata, lalo pat patuloy ang pag-angat niya at kasikatan nito. Kamakailan nga lang rin ay marami ding napansin ang mga netizen na sa tuwing may magpapicture sa kanya ay iniiwasan niya ito o kaya dinidedma niya. Sadya nga bang busy lang talaga siya? O kaya pagod na siya? O baka naman, ganon talaga ang ugali nitong si Diwata. Samantala, hanggang sa ngayon nga, ay wala pang pahayag itong si Diwata patungkol sa mga isyo na binabato sa kanya. Kaya kung nakaangat man tayo sa buhay natin, ay ugaliin pa rin natin na lumingon kung saan tayo nanggaling.